Naglakad siya sa mga burol at bundok pero wala siyang nakita. Inabot na siya ng ilang araw pero hindi nawala ng pag-asa. Naalala niya ang mga sinabi ng kanyang ama.
Huwag mong tanggihan ang sino mang humingi ng tulong. Maging masipag ka, anuman ang gawin mo, gawin mo ito ng buong puso.
Ngayon, mas kailangan kong tumuon sa paghahanap ng trabaho. Yun ang kailangan ko. At gagawin ko yun ng buong puso kahit gaano pa katagal. Hindi ako susuko.
Ilang sandali pa, nakasalamuha niya ang isang puno na nagsasalita. Tuyot na tuyot ang sanga nito.
Kumusta, Binibini? Mukhang may hinanap kang lugar. Pwede mo ba akong tulungang tanggalin ang mga tuyong sanga ko? Masusuklian naman kita balang araw.
Oo naman.
Inakyat ng masipag na dalaga ang puno at pinutol ang mga tuyong sanga nito. Hindi siya tumigil hanggang sa maubos ang mga tuyong sanga at maging handa ito sa pagtubo ng mga bagong dahon at prutas. Nagpasalamat ang puno sa kanya at tumuloy na siya sa paglakad.